Yun po ba, eh, hindi po ba alam ng P N P na karamihan po sa mga dumadating na pera sa komunista, sa mga terorista, ay galing po sa abroad? Yan po yung mga tanong na kailangan ko po sanang uh, itanong sa inyo at marinig ang mga sagot ninyo, pero naubos na po ang oras natin sa paikot-ikot. Ako po ay uh, gusto ko pong iparating sa inyo ang kalungkutang napakalalim. Sapagkat sama-sama po tayong lumaban. Gusto po natin ng law and order sa ating bansa. Pero pagdating po sa kaduluduluhan, alam niyo po, uh, General Torre, congratulations, nakadalawang medalya na po kayo. Pero alam niyo po, sir, nalulungkot po ako dahil yung katapangan po ninyo, sir, eh medyo nakalulungkot po. Bakit? Napakatanda na po ni former President, sir. Ako naman po, eh, tagahanga ninyo sa pagka matapang ninyo, sir, pero napakatanda na po ni, ni uh, former President. At alam naman po natin, sir, na lumaban yan sa komunista. Alam niyo yan, sir. Sana naging konting ano lang po tayo ba? Binigyan naman natin ng konting kung paano natin tinitingnan yung mga medalya nyo. Hindi lang nalagyan ng medalya si Presidente, pero kung sa medalya ang pag-uusapan, tinulungan niya tayo laban sa mga terorista. Yun lamang po, sir. Sana uh, napakasakit isipin. Ito pong bagay na ito, eh, parang pati itong ambassador natin. Ano po ba talaga ang, ano, ito po ba eh talagang operation para may alis dito ang ating dating Pangulo? Kanino po ba? Kasi kami, oh, pinupuwersa kami lahat ng mga supporter ni Digong na i-contempt po kayo. Pero hindi po namin ginagawa. Sapagkat ang order, walang order sa amin na ipa-contempt kayo. Kung galing lang to kay P R R D o galing kay B P na pa-contempt kayo, ko-contempt kita, boss. Baka ako pa magsabi na ako hahatak sa'yo. Pero hindi ko ginagawa, boss. Kasi walang order sa amin na gawin sa inyo yan. Ang natatandaan lang po namin na sinabi ni P R R D na malinaw na ginagawa ng pulis ang order sa kanila. Kaya po namin kayo nirerespeto, sir, dahil yun ang sinabi ng boss namin. Yun ang sinabi ng chairman ng P D P na ginagawa lang ng pulis ang trabaho nila. Pero sana naman, sir, isipin din natin kung anong itinanim ni P R R D sa bansang ito.
Nilabanan natin ng komunista. Talaga bang yun ang, yan ba talaga ang kapalaran ng mga presidenteng lumalaban, lumalaban sa komunista? Isang in-exile, tas isang sinurrender. Eh ano ba po talaga itong bansa natin? Tayo po ba'y demokratiko talaga? Tayo po ba'y under control ng komunista? Yun lamang po.